M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Nagpahayag ng malaking pagkadismaya si Maguindanao del Sur Provincial Vice Governor na si Datu Nathaniel Midtimbang sa kasalukuyang sitwasyon ng droga sa lalawigan. Nadismaya ang gobernador matapos umamin ang naarestong drug suspect na taga Digos City, Davao del Sur na maraming bisis na di umano itong kumukuha ng droga sa bayan ng Talitay, Maguindanao del Sur. Umapila si Midtimbang sa mga taga-lalawigan na maging mapagmatyag at huwag hayaang lumaganap muli ang droga sa kanyang lalawigan. Umapila din si Midtimbang sa Police Provincial Office ng Maguindanao del Sur na alamin ang mga drug suppliers na nagbibinta ng droga matapos ngang umamin ang taga Digos City, Davao del Sur na sa bayan ng Talitay ito kumukuha ng drug supplies. Samantala, mayroong dalawamput dalawang mga kasapi ng Karialan at Bongos factions ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang sumuko sa Bangsamoro Police. Isang mass surrender rites agad ang isinagawa ng P R O B A R M M na ginanap sa Camp Brigadier General Salipada K. Pendatun sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte na sinaksihan ni na P N P Deputy Chief for Operations Lieutenant General Michael John Dob Dobria at ni P R O BARMM Regional Director Police Brigadier General Romeo Macapaz. Willieh Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.